Magandang umaga mga bata. Ako si Binibining Laarni, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa kahalagahan ng matalinong pagpapasya at pangangasiwa ng mga likas na yaman ng bansa. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang: una, naiisa-isa ang mga isyong pangkapaligiran ng bansa. Ikalawa, napahahalagahan ang pagpapanatili ng malinis na kapaligiran ng bansa. Bago tayo magtungo sa ating talakayan, nais ko munang alamin kung kayo ay may kaalaman tungkol sa ating magiging aralin. Gawain 1. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Gamitin bilang pantulong sa pagsagot ang mga ibinigay na panimulang letra. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Mga bata, maaari mo bang ilarawan ang pagkakaiba ng dalawang larawan? Makikita sa unang larawan ang pagkaputol ng mga puno at sa ikalawa naman ay ang nagtataasang mga infrastruktura. Ang bawat pagbabago at pag-unlad ng isang bansa ay may kaakibat na epekto sa kapaligiran, kagaya ng nasa larawan. Maaaring ito ay mabuti, o masama ayon sa kinalalagyan ng mga pagbabago. Isa sa mga pagbabagong ito ay ang industrialisasyon. Ang industrialisasyon ay ang malikhaing pagpapatayo ng mga industriya, pagtatatag ng kalakalan, at iba pang mga gawaing pang-ekonomiya. Ang industrialisasyon ay may mabuti at masamang epekto sa kalikasan. Narito ang ilan sa mabuting epekto ng industrialisasyon.
Legal na Siya sa Gawain 3, ano ang iyong natutuhan sa araling ito? Kunan ang graphic organizer sa ibaba. Maaaring pumili ng dalawang sitwasyon lamang. Isulat ang sagot sa sagutang papel.
Gawain 4, pagkatapos mong mapag-aralan ang mga suliraning pangkapaligiran, piliin sa mga nakalistang sanhi mula sa kahon ang sa iyong palagay ay ang dahilan ng mga suliranin na nasa ibaba. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Gawaing 5, bilang isang mag-aaral, ano-ano ang mga gawaing makakatulong sa pag-unlad ng isang lugar at sa mga mamamayang nakatira rito? Ngayon ay lubos na ninyong naunawaan ang kahalagahan ng matalinong pagpapasya at pangangasiwa ng mga likas na yaman ng bansa. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.